Hi guys! Magkuha, magkukuha kami ng ano ng
Kukuha ng?
Mama, ah.
Uy. Hawakan mo na. Mm, grabe, oh. Naku. Alam niyo po ba ito? Sayang, oh. Sarap nito, oh.
Mm-hmm.
Iwanan muna natin dito. Kasi mamaya balikan ko. Kuha kami ng kalamansi. Tara, let's go.
Ito, malaki. Hey. Ito na po, nakuha na namin to. Oh, kalamansi po. Bye! Matusok-tusok.
So, let's go.
Let's go. Yan!
Ayan ang sinasabi ko eh.
Nalaglag yung dalawa.
Hmm, alalaglag pa iba diyan. Dalawang kamay. Mamaya mo na kunin. Huwag mo na kunin. Iisa naman eh. Balikan mo mamaya.
Eh, mainit ng panahon.